Ah, well, una, ah, good afternoon ah, sa inyo at sa lahat ng mga listeners or followers natin. Yes. Um, actually, uh, we're conducting custodial facility inspection. So, ang purpose kasi nun is to see to it that our uh, P U P Cs or the so-called police uh, persons under police custody are treated humane, humanely. Uh, tao rin pa rin po yung mga yan, kaya dapat itrato natin tao. May karapatan lahat ang bawat isa. So, as of now, uh, almost lahat naman may checklist po kasi kami. Uh, almost perfect yung iba. There are little lang na, there are some na may mga konting uh, dapat improve. Kasi meron po kaming, meron tayong ano, sa P N P, meron kaming existing na memorandum circular regarding these uh, facilities. Na, uh, okay naman yung iba. Ang ano lang is, karamihan yung beyond the control ng P N P, especially uh, pagka yung maliit yung kulungan natin. And awa ng Diyos, dito sa mga inikutan namin, merong walang laman, merong may laman, pero iisa. So, ibig sabihin, kahit maliit, uh, okay, okay pa rin. Kasi sa international standard, yun ang problema natin is uh, per person dapat five square meters. Eh, mas malaking kakainin niya pagka maraming mahuhuli, di ba? And commitment ng country natin yan under the mga ano sa, sa United Nations. And may Mandela rulings regarding sa humane treatment ng ano nga, any person deprived of liberty. Nag-iwan na ako ng instructions dun sa Chief of Police tsaka dun sa custodial uh, officers natin dito na uh, yung within their uh, limits naman, tulad yung pag-provide ng uh, medicine. Kasi kung hindi natin alam, bigla mag- may magkasakit dyan. Yung mga over-the-counter lang ba? So, they can stockpile. Mm-mm. May stockpile na dyan, may naka-ready. Then, yung unan, kumot, uh, pwede naman nating i-request sa L G U, sabi ko. Pasuporta tayo kasi wala naman talagang pondong intended na ganun kalaki. Then, another finding is yung medyo delay. Uh, sabi ko nga sa yung delay nung release kasi nung uh, subsistence allowance na which is fifty pesos per person per day. Uh, may, although sabi ko nga sa kanila, beyond your, your control, pero gawan na lang ng proper report. Uh, um, yung mga Security, okay naman. Tapos meron lang ilan na, isa lang ata yung na-find out namin na nalimutan siguro yung paglalagay ng araw at oras ng dalaw. Para at least alam, dapat alam nila yun.
So, sir, any appeal po sa lahat ng mga municipal police stations po dito sa Ilocos Norte, lalong-lalo na yung uh, pinuntahan mo, sir?
Ah, yes, ah, maraming salamat dito sa means na ito ngayon kasi ah, due to lack of material time, hindi ko or hindi namin mapuntahan lahat ng stations ah, within the province. So, doon sa mga na-inspect at sa mga hindi na-inspect, ang guidance ng opisina namin, especially coming from me, being the Chief Human Rights Affairs Office of the P N P, is yung mga kaya natin within our level, we try to solve it, address it, unti-unti, pwede naman. Sabi ko nga sa kanila, nandiyan ang L G U, nakasupport yan. Then, we have other lot of stakeholders, mga uh, civil society organizations, N G Os, na willing tumulong sa atin. Ipaalam lang natin sa kanila kung ano yung kailangan natin. Eh. So, pagtulong-tulungan, gagaan yung problema, masosolve. And yung mga beyond their control or uh, limits, eh, make the proper report. Uh, yun nga ang reason kung bakit I personally go down uh, para makita ko. Kasi may mga dapat na i-recommend yung office namin, just like dun sa engineering service, na when they make a design for a police station, is dapat ganito ang para sa uh, pag-protect, pag-respect, pag-fulfill ng rights ng mga under our cost. Under my term kasi, I assume office last August. Uh, for Region one, this is the first province. But so, from uh, other regions like uh, Region four A, uh, Laguna na lang eh. Uh, hindi ko pa na, we've, we've been to Bicol as far as uh, Aklan, we've been there. And other regions, yung mga napuntahan na rin kami, even uh, within the N C R.